Rationale between selling rather than giving the rice to disaster-affected families?
Yan po kasi ang problema eh, kapag hindi po inaalam kung ano mga mandato ng bawat ahensya. Unang-una po, alam po natin na mayroon po mga ahensya nagbibigay po talaga ng ayuda. Napakita po natin at naibalita natin kung ano-anong ginagawa ng ibang ahensya tulad ng D P W H, D S W D, uh, pati na po ang D S U D para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ang mandato po ng N F A ay magbenta. Hindi po sila pwedeng mamigay. Bawal po yan sa batas. So, ngayon po, pinalawig po ng N F A at ng D A ang mga mabibiyayaan ng twenty pesos na bigas kada kilo. For all po ito sa lahat na naapektuhan po ng kalamidad. So, linawin po natin sa mga nagbibigay dyan ng kanya-kanyang opinyon, nilalabas sa kanilang mga content bilang content, sa kanilang mga YouTube channel, Facebook, TikTok, whatever. Ang N F A ay hindi po ito pwedeng magbigay ng bigas. Ang mandato po nila ay magbenta ng murang bigas. Ulitin natin, N F A, hindi po sila allowed magpamigay ng bigas, kundi magbenta ng murang bigas.